Yan mga kauso, ngayon ay araw ng uh, municipal meet dito sa bayan ng Amulung. Kaya lang ay uh, bumabagyo dahil kay uh, Bagyong Marce. Yan. Napalak- napakalakas na po yung uh, uh, ulan. Kaya medyo matetengga kami ng uh, ilang oras dito bago ang opening program. At yun na nga mga kauso, kahit hindi pa nag-uumpisa yung opening program ay nag-distribute na sila Sir Jong ng merienda ng mga atleta. O, diba? Alerto! At habang inililipat nga yung tarpaulin para sa opening program dito sa gym ng Cordova National High School ay syempre may adlib muna ang ating Municipal Sports Coordinator si Sir Ronald by checking the attendance of the delegates to the municipal meet. At yun na nga mga kauso, nag-umpisa na yung opening program ng alas nuwebe ng umaga sa gitna ng malakas na buhos ng ulan. Yan mga kauso, habang nag-opening program ay ang lakas-lakas na rin po ng uh, uh, ulan dahil nga kay Bagyong Marce. At syempre hindi pwedeng mamiss ito ng ating butihing Mayor Elpidio Reyes Rendon, kaya nine thirty nang dumating siya dito sa venue.
To perform our respective duties and responsibilities.
At syempre hindi nawala ang mensahe ni Mayor Elpidio Reyes Rendon
As your father and as the local chief executive, I'll do everything. I'll do my best to share little bit resources of the L G U.
at ang bagong P S D S o Public Schools District Supervisor ng Amulung East, Ma'am Gilda Trinidad.
Source of inspiration, listening to our very own Father of Amulung.
At sa mga pagtitipong katulad nito nga mga kauso ay hindi nawawala yung guest speaker o panauhing pandangal. At ngayong taon ang panauhing pandangal sa Municipal Meet ay ang uh, butihing S B member ng Amulung, S B member Amor Emmanuel Morales Pasimio. At uh, pakinggan natin itong kanyang mensahe sa mga atleta.
Ang tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa mga panalo, kundi sa karakter na binubuo natin.
Bilang isang batang atleta, nagkaroon ako ng pribilehiyo na maging kinatawan ng ating munisipyo sa iba't ibang kompetisyon. Ang karanasang iyon ay nagturo sa akin ng mga aral tungkol sa pagtutulungan, dedikasyon at katatagan. Sa bawat paghakbang ko, naramdaman ko ang rush ng adrenaline at ang bigat ng responsibilidad, hindi lamang para sa aking sarili, kundi para sa teammate ko at para sa ating bayan.
At pagkatapos nga ng uh, talumpati ng panauhing pandangal ay ang lighting of the torch ng ating mga palaro pambansa players noong nakaraang taon.
A spark ignites, a flame ascends, symbolizing passion, unity, and friends. The torch is lit, a beacon bright. With every flicker, hearts beat fast, as dreams and hopes forever last. The fire burns a burning desire to push the limits, to reach and acquire. In this flame, our spirits unite as one. We shine with all our might. Through sweat and tears, we'll find our way to victorious days. May this torch guide us on a quest for excellence, for honor, and for the best. May its light shine bright and true, lighting the way for all to see. A flame of excellence sets our spirits free. Ladies and gentlemen, the lighting of the torch.
At ang pinakahihintay ng lahat,
By virtue of the power vested in me as the local chief executive of this municipality, the I now formally declare the opening of the twenty twenty-four Municipal Meet in the Municipality of Amulung, particularly in Cordova. Thank you. God bless. Mabuhay po tayo lahat.